Ayun. Ito yan. Ayun yung print out niyan. Ayan, tutukan natin. Wala siyang ito, cyan. Meron siyang yellow, magenta. Yellow, magenta. Cyan, wala siya. So ito, kailangan natin. Ayan. Inabot lang siya ng 130 pesos. Umorder ako sa Shopee. Sa Lazada meron yan. Solution, syringe na meron ganito. Tissue, kailangan natin yan. Tapos yung Phillips screw. So ayan, ang gagawin natin is aayusin natin siya. Tatanggalin muna natin yung mismong cover niya. Ito lang naman yan eh. Ito, tatanggalin natin dito para maangat natin siya.
Totoo?
Para ma-access natin to. Ayan, okay. Access na natin mga boss. Sukan nyo lang. Tapos ito, kailangan mapunta to dito sa gitna para ma-access natin yung mismong head. Tinesting ko na yan. Yan yung loob. Yan o. So may papel na naipit. Na ano na lang. Yun natin. Ilawan natin. So dahil na ma-access na natin to, mabubugahan na natin siya. Yan mga boss. So ito lang ang tatanggalin natin. Ito lang ang may problema eh. Ano natin to. Wala siya tayong bracket eh. Ito lang ang tatanggalin natin. So ayan o. Yung blue. Gawin natin, higupan muna natin. Higupan natin yan. Ayan, ito natin.
Tinanggal ko yung ano, papasok ko to dito para mahigop ko yung ink.
Hindi totoo yan.
Pasok natin dito. Ito. Mga boss, di ba may ink na? Ayan, may ink na siya sa loob. May ink na. Kailangan na lang natin is, ayun, bubuga natin ng solution. Buga natin ng solution sa loob. Gamit ito. Okay. Ayan mga boss. So, ang gagawin natin, bubugahan natin every 5 minutes. Bababaran lang natin yung mismo head. Tapos, parang swero yan eh. Kailangan huwag persado. Ano lang, buga lang, tapos oras. Buga oras. So, pag natapos nito, naubos na to, sasalpak na ulit natin. Tapos testing natin yung test print niya. Itong ginawa ko, eh, inano ko naman na yung ink, hinigop ko na yung ink niya para makapag ano, test print tayo na maayos. Yun na siya mga boss. Ayan, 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 ayan. Tapos ito, pipisa-pisain lang natin.
Para bumuga, malinis yung head. Sana maayos. Sa teacher kasi to eh. So, isa to sa mga sideline natin. Kasi dati tayo sa technician talaga tayo. Dati tayo nakapwesto sa SM. So, ito yung mga ginagawa ko dati doon. Printer, desktop, laptop.
Oh, bakit?
Pero hindi pa ako nagbo-board level. Mga basic, ano lang. Basic repair. Mga ganon. Palit-palit pyesa, ganon kung may papalitan. Pag wala naman, eh, mga paper jam lang siguro yun, ganon. Bubugaan lang natin. Bubugaan lang natin. Tapos, siyempre, para hindi maano yung ano, ayun, may tubig yan eh. Ayun, tubig ah. Yung solution. Tuyuin natin. Wala na yung ano, solution. Balik na natin. Tapos oras lang ulit tayo, mga 5 minutes lang. Cellphone lang muna tayo, YouTube, YouTube lang. Ayan, natapos na tayo buga. Linis na rin natin. Ang gagawin natin, babalik na natin siya. Kasi, ilawan mo ko, Kas. Okay na. Test print na lang tayo. Balik na natin tong cover. Power on. Nararamdaman natin na tama na. Pag natapos mag-blink yan, tapos na head clean. Head clean tayo tatlong beses, tas power in flashing tayo isang beses.
Ito tayong support, download natin yung drivers. Ayan, driver utility package. So, download natin yan. Tapos accept. Ayun. L3210, L3210. Ayan, download natin yung drivers. Okay, kumuha na tayong papel. The moment of truth.
Nice.
Ayan o mga boss, may blue na. May blue na siya, di ba? Ibig sabihin, ito yung dating printout. O, wala yung cyan. Ngayon may blue na. So magpiprint tayo ng ganyan.
Ganun ba?
Paano? Ganito lang yan. Balik natin itong papel. Tapos, patayin to. Tapos, pagka ito nabuhay, diinan nyo to 2 seconds. Saglit lang! Saglit lang, nanay! Ganyan ang test print ng mga Epson pagka oh. Ayos na mga boss.
Galing ha?
Goods na. Diba? Ibig sabihin, successful yung pabuga-buga natin. Oh. Ayun oh, may cyan na oh. Ang ganda ng printout. Okay? Okay na. Goods na ang ating printer.
Okay na.